Nakita ko sa video lang finish product.
Finally, hindi na rin mababasa itong mga sinampay ko dito sa likod ng bahay. Dahil may nahanap na akong solusyon, ito nga pala yung awning canopy for door and window.
Dahil
Meaning, pwede mo siyang ilagay sa pintuan mo or sa bintana mo.
mo.
Actually, meron naman talaga akong sampayan dun sa roof deck. Yun nga lang, dahil nagkakaedad na tayo, hirap na akong akyat panaog para lang magsampay doon.
Dahil
At saka isa pa, nandito kasi sa baba ang laundry area namin.
doon.
Kaya nagpakabit na lang ako ng sampayan dito sa likod.
Kaya
Meron din naman akong sampayan sa garahe, yun nga lang, di pa rin kasya ang mga sampayan ko lalo pag marami at limited nga lang space dito sa garahe at may sasakyang nakapark. Nung nagpalagay kasi ako ng sampayan, di ko naisip na pag-uulan pala ay mababasa kasi di na nasakop ng bubong yung pinagkabitan ng sampayan.
park.
Buti na lang may nakita ako online na meron na palang mga ganitong canopy na kinakabit lang.
Buti ko.
I mean, nag-check out ako kaagad lalo nung nabasa ko ang mga reviews ay okay naman. Ay laking tuwa ko talaga, for sure, hindi na mababasa yung mga sinampay ko.
Ay
Madali lang din naman siyang i-assemble, pero tulad ng sinasabi ko, kung napapanood nyo yung mga previous vlog ko, wala talaga akong talent sa pag-assemble, kaya lagi ang anak kong gumagawa niyan. Kasi kung ako mag-assemble niyan, instead na ma-assemble yan, ay lalong di yan mabuo.
kasi niyan. Maiksi
Kasi PC ko sa mga ganyan, di ko kasi talaga siya nakukuha kaagad. Kung may mga pintuan o bintana kayong napapasukan ng ulan o ang piyas ng ulan, perfecto sa inyo.
agad.
Matibay na rin siya sa hangin, hindi siya basta-basta nagagalaw at may mga malaking screw siya na para i-screw sa wall. May mga iba't ibang sizes nga pala ito.
May
Basta bago kayo mag-order, mag-check out, sukatin nyo muna yung pagkakabitan nyo para kuha nyo yung tamang sukat ng paglalagyan nyo. Ayan, natapos na rin ng anak ko sa pag-assemble.
ayan.
Di ba ang ganda? Kung gusto nyo rin to guys, maglalagay na lang ako ng link dyan sa comment section.
Da.
Bye!